Good morning mga Botcholoy. Dito may nakita tayong nagbibinta ng gulay. Sitaw yata yung bininta niya, kaya balikan natin.
U-turn tayo mga Botcholoy ha. Tingnan natin. Para bilhan natin si tatay ng gulay. Kasi ako, vegetarian din ako si Botcholoy. Kaya ano tayo, U-turn muna tayo ha. U-turn tayo. Tamang-tama, sitaw yun eh. Oh, sige ha. Ayan natin, videohan natin. Para makatulong man lang tayo, eh, meron namang gulay. Parang kanina pa ito siya, eh, wala pang bumibili. Yan. Na. Yan. Sige, papuntahin natin si tatay dito, be. Tay! Ano, ma- meron nang bumili sa'yo niyan?
Mayroon na ho, pero ilan-ilan po, sir.
Oo, kasi...
Makuan, matumal.
Oh, sige. Magkano yung kalabasa?
one fifty sir to.
O sige, bilhin ko na yan. Mm. Tapos ito, one fifty.
one fifty rin ito, sir. Mayroon pa ho, sir, doon.
Meron pa doon. O sige.
Ang dami pa nga ho, sir eh.
Uh, sige, ating bilhan na lang si tatay para makatulong.
Ito, sir, oh.
Yan, magkano to lahat?
two fifty ito.
Ah, two fifty ito.
Oh.
Tapos yan.
two fifty rin ito.
Oh, magkano na lahat?
Magkano ito? five hundred.
Mm.
Saka one fifty, one fifty, three hundred, eight hundred. Mayroon pa doon, sir eh.
Mm, meron pa.
Oo.
Mm, magkano na lang yung nandoon?
Dami pa ho yun.
Kawawa naman to si tatay, di ba? Nagbibigay, nagtutu- tumutulong nga tayo ng walang kapalit. Eh, ngayon pa ba, di ba? Eh, yan. Eh, vegetarian naman ako. Yan. Bilhan na lang natin kasi yan, ipakuha na lang natin, di ba?
Ito, sir, two hundred to.
Oh, two hundred yan. Oh, magkano na?
Mayroon pa rin, mayroon pa rin.
Ah, mayroon pa rin. Ah, sige, sige.
Magkano? eight hundred yun, oh.
Oh.
Isang libo na ito.
Parang naanuhan kita. Ikaw ba yung ikaw ba yung naghingi do, nung nakaraan dito sa Iton?
Opo, yung babae, tinigilan na rin ako doon noon eh.
Ha? Ah, sige, ikaw pala yun.
Binidyo nga ako.
Oh. Ah, sige, sige, ayos.
<laughs> Saka ito, two hundred.
Uh, ah, sige, magkano na lahat?
Magkano yun?
Mm.
Isang libo na ito eh.
Oh, magkano lahat?
Saka ito, two hundred, one two.
Oh.
Saka ito, two hundred, one, one four, no?
Para ma- Oh, para Oh, one four na. Dami na akong sitaw, no?
Opo.
Ah, sige.
one four one six.
Oh, magkano na lahat?
Saka ito, Dalawang libo, sir. Wala na.
Oh, ah, baka mag, mag ano sila, hindi na?
Hindi na, sir. Kunin mo na lang.
Oh, sige. Tapos, oh, para maka, hindi ka na mag ano, sige.
Salamat.
Ah, <laughs> sige, sige, thank you, thank you ah.
Apo. <laughs> Happy New Year.
Dito, nagbigay tayo ng kunting tulong para pambili niya ng gamot sa kanyang anak kasi may sakit.
May bili nga akong gamot, sir.
Ay, bakit?
Ko.
Bakit?
May diferensya yung anak ko nawawala sa sarili ho, sir, yun.
Oy.
Linggo-linggo, binibilang ko ng gamot.
Konti lang to pero makatulong to sa iyo, oh.
Opo. O, sige, salamat po.
Oh.
Happy New Year.
Oh, sige, ayos. Oh, sige. Ah, kaya nag Ah, sige, thank you.
Salamat. May pambili akong gamot, sir. Salamat.
Sige.